Ang pangit-pangit mo na nga. Nilalandi mo pa ang kapatid ni Stefan.
Magkaibigan lang po kami ni Calvin.
Nangangatwiran ka pa eh. Well, kung sa bagay, sino nga naman ang papatol sa isang tulad mo? Talaga naman.
Ma'am, sorry, sorry, ma'am.
Giselle, anong ginawa mo? Alam mo ba ito yung dadamitin ko, ha?
So, sorry po.
Kailan ulit ang taping nyo? Sasama ako. Gusto ko siyang makilala.
Sige po, na ipapaalam ko na lang po sa kanya.
Sa wakas, makikilala ko na rin si Adriana. Makita ko na siya ng personal.
Ah, pinapatanong po pala niya kung pwede siya sumama sa taping niyo minsan. Kasi gustong-gusto po niya kayo makitang personal.
Hindi pwede.
Iniisip mo pa rin siya, no? Aaminin ko sa'yo, nasasaktan ako tuwing naririnig ko ang pangalan niya. Dahil minsan yun na ako nagawang pagtaksilan.
Nagawa ko sa'yo yan?
Okay, hello, Manay. O, papunta ka na. O, sige, thank you, ha.
Christy? Ah, andyan na ba yung contract?
Yes, Doc.
Napa-review mo na ba sa mga lawyer?
Yes, Doktora. Signing na lang kulang.
Yung mga provisions ni Arman, nandun na.
Okay na lahat.
Okay, good.
Naging mahina ka, Carl. Inakit ka niya. At nagpaakit ka naman sa kanya kahit hindi mo siya mahal. Nung dumating ang pagkakataon na nalaman mo ako palang mahal mo, nanggugulo pa rin siya. Hanggang ngayon, nanggugulo siya sa atin dalawa, Carl.
Ayan, the contract.
Ang mga press. Ay, yung food niya.
Naka-ready na. Pinaprepare ko na. Si Doc Handsome na lang kulang.
Excuse me, guys. Who is Doctor Arman Galliano?
I am. I'm Doctor Arman Galliano.
What's your room number?
Ngayon alam mo na kung bakit. Kung bakit ayaw ko marinig o makita ang pagmumukha ng babaeng yan. Dahil tuwing nakikita ko siya, naaalala ko yung ginawa mong pagtataksil sa akin.
Ang gwapo talaga ni Doc Arman, no? Arman.
Hi, Doc Arman.
Hey.
Ready?
Well, I'm sorry, Natalia, but I cannot sign the contract today.
What? All system go na sa conference room. Ikaw na lang hinihintay.
Well, to be honest with you, nag-offer sa akin ng Paulina para sa Marciana Cosmetic Center.
Mission accomplished. Pumayag na mag-meet si Doctor Arman Galeano sa iyo. Meeting is set.
Maasahan ka talaga, Sabrina.
Para matimbang ko lang kung anong offer ang pipiliin ko. <clears throat> Anyway, mukha yatang may mabigat kang kakompetensya. Natalia, if you want me to endorse your company, just give me a ring. You know my number. Uh, let me know your offer. Just make it irresistible.
Ba? Ay, ang ganda naman ito. Hmm. Ganda naman ng kulay. Siguro mahal nito. Ay, oo nga. Ayan. Kanino kaya galing to?
Kay Adriana po galing yan.
Kay Adriana? Bigay niya ba sa akin to?
Opo, Nay.
Pinagod at pinagastos lang kami ng kaibigan mong yan para sa contract signing. Yung pala, hindi naman siya pipirma.
Baka naman meron siyang hindi nagustuhan sa kontrata.
Lahat ng revisions na gusto niya, pinalagay ko sa kontrata.
So, what seems to be the problem?
Si Paulina.
Ang ganda-ganda. Pakisabi sa kanya, maraming salamat, ha? Ibibili ko rin siya ng bulaklak. Teka, tinanong mo na ba sa kanya kung pwede akong sumama sa taping niyo?
Ah, Nay, saka na lang daw po kasi baka hindi raw siya makapagtrabaho ng maayos pag, pag maraming fans.
Tama. Sige, sige. Sa susunod na lang, ha?
Oy.
Pinabibigay ng kaibigan mo.
Oh. Salamat. Pakisabi kay Giorgio, salamat. Oh. Is it?
Salamat. Um, Arman, what else can I offer you para matuloy ang deal natin? Mas pinili ko na wag na makialam si Giorgio dahil alam ko magkaibigan kayo.
Ah. You know what? Doktora Natalia Herrera Rustico. This is business. Alam mo, wala namang connection yung pagiging magkaibigan namin ng asawa mo. Your husband should know that.
Kasi niya, sa pasulyak-sulyak. Uy! Bagay na bagay. Bagay na bagay talaga.
Hello, Dad. Oh, nakaready na ho rito para sa ribbon cutting pati ho yung blessing. Yes, Dad. Sige po. Bye-bye.
Lolo, buti nandito po kayo. Samahan niyo po kami sa loob. Masaya doon.
Ano namang kalokohan itong pinaggagawa ninyo rito eh. Tumabi ka nga dyan.
Well, hello there, Doctor Galliano.
Ano kayang problema ni Lolo Rambo?
Hindi ka ba napapagod mag-alaga doon? Lagi ka na lang sinusungitan nun.
Siguro, di maganda yung nakaraan niya. Eh, wala naman din kami makuhang impormasyon tungkol sa kanya eh. Ayaw niya magsalita tungkol sa pamilya niya. Hindi nga pangalan niya, walang nakakaalam dito. Kaya lang Lolo Rambo ang tawag namin sa kanya kasi lagi siya nakasimangot tsaka lagi siyang nangaaway. Hmm, tara na nga, pasok na tayo dun.
Kung alam ko lang na darating ka, hindi na sana ako nag-aksaya ng panahon na pumunta dito.
Bitter?
Sino ang bitter sa atin dalawa?
Sino bang nawalan?
Nawalan o inagawan?
Kaya ka ba hindi matahimik? At ginugulo mo pa rin kami?
Dapat ikaw ang sumagot ng tanong na yan. Ikaw ang basta-basta na lang pumapasok sa eksena. Sa bagay, ganyan naman talaga ang trabaho ng mga kontrabida.
<laughs> Anong tingin mo? Ikaw ang bida?
<laughs> Ikaw ang nagsabi niyan.
And who do you think you are?
Ako si Natalia Herrera. Ikaw, may pangalan ka ba?
Excuse me, girls. Girls? Excuse me? Well, hindi ko alam kung anong history na pinag-aawayan yung dalawa. Pero, I think, kailangan niyo magpalamig. By the time na malamig na kayo, let's talk business. Thank you. Excuse me.
Bakit ba? May dumi ba ako sa mukha?
Ah, wala naman.
Hindi ako makatitig.
Kaya pala mabait ka sa tulad naming maliliit.
Paano mo naman nasabi yan?
Baka kasi kay Stefano eh. Tsaka kadalasan sa mayayaman, suplado. Pero ikaw iba ka. Narinig ko kasi si Stefano na ikinukwento yung tungkol sa'yo kay Adriana.
Naampon ako.
Pasensya ka na, hindi kasi mawala sa isip ko yun eh.
Aba, okay lang yun. Totoo naman yun eh. Dati akong batang kalye.
Ha? Are you serious? Hindi ka natatakot sa mga naiisip mong gawin?
I will do everything para makuha natin ang endorsement ni Doctor Arman Galliano.
Hindi ko alam kung anong gustong mangyari ng Arman na yan. Pinaglalaruan niya kami ni Paulina. Ano akala niya sa amin? Poker game? I don't want to deal with him anymore.
Okay, sweetheart. Ako nang kakausap sa kanya.
No, you don't have to. I'm giving him up. Ayokong laruin yung laro niya.
Just give me some time, attorney. <clears throat> Don't worry about it. Kapag balik ko dyan, haharapin ko lahat. Ah, sige. Tawagan na lang kita.
Pasensya ka na kung masyado na ako nanghihimasok. Ayos lang kung ayaw mo nang pag-usapan pa yun.
Eh, ano namang rason ko para itago yun, di ba? Alam mo, six years old pa lang ako nung natuto akong mamuhay mag-isa. Simula nung iniwan kami ni Kuya, eh, yun, simula na akong mamuhay sa kalye.
Iniwan ka ng kuya mo?
Sweetheart, ako na ang tatapos ng problema mo. Ako na ang gagawa ng paraan. Ako na rin ang maniningil sa kanya. Sa akin naman siya may atraso eh. Hindi sa'yo. Right? Leave it to me.
Papunta kami ng Singapore noon eh. Para sa isang contest. Kasama ko yung ate at kuya ko. Tapos nagpaalam si kuya na may pupuntahan lang siya. Pero hindi na siya bumalik eh. Tuluyan na niya kaming iniwan. Alam mo, mabuti na lang nakilala ko yung si Daddy. Inampon niya ako. Yun na nga yung nangyari.
Ang mahalaga, masaya ka ngayon. Maswerte ka pa rin na nakita mo si Sir Giorgio.
Paulina.
Pwedeng iwan niyo kami ng Doctor Galliano? I'm ready to do business, Arman.
Ano kailangan mo sa akin, Paulina?
Ikaw.
Napakalundi mo talaga! Humingi ka na ako ng pera! Saan mo dadalhin yun? Ha? Wala na! Hirapan mo ako, bakit? Ano kasalanan ko?
Ito na po yung next line natin.
Sa susunod, tanggalin mo yung talent na yun dahil sinaktan ako. Alcohol.
Tama na.
Okay ka lang?
Mm.
O nga pala, sabi ni Dad, kailangan ko daw pumunta sa project ni Calvin para sa Home for the Aged. Ayoko nga pumunta eh.
Well, baka naman gusto lang ng daddy mo na makumpleto kayo sa event na yun. In the first place, family mo naman nagpagawa dun, di ba?
Ano naman gagawin ko dun?
Well, pwede kitang samahan kung gusto mo.
Really?
Oo, magpapaalam lang syempre ako sa parents mo. Hoy, Peklat! Lumapit ka nga dito. Ipaalala mo pala sa akin na may event si Calvin sa Home for the Aged, ah. Para hindi ko makalimutan.
Ma'am, pupunta po kayo sa home? Tiyak na matutuwa yung nanay ko kasi gustong-gusto po niya kayo makita.
Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Bumalik ka na dun sa trabaho mo. Ano? Bagal-bagal mo.
I did my best to convince Arman. Nasa sa kanya na ngayon kung anong clinic ang gusto niyang i-endorse.
Paano ka naman nakakasiguro na mas maganda yung offer mo kesa kay Natalia?
Hindi ako tataya sa isang bagay na hindi ako mananalo.
Sana lang, huwag siyang magpapauto dun sa mga aagaw na ingkiterang yon.
Sana nga, Natalia. Pero sa tipo ni Paulina, hindi yan basta-basta titigil hanggat hindi niya nakukuha yung gusto niya.